Magandang araw sa inyo mga kapogi. For today's video, gagawa pala tayo dito ng lamesa dito sa labas ng aming kubo at nagluto kami dito ng ginataang adobong manok para sa aming pananghalian. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Maaga akong pumunta dito sa aming kubo para linisin ang kalat dito sa likod. Naisipan ko lagyan ito dito ng lamesa mga kapugi dahil sa area na ito ay malilim at di gaano mainit dahil sa gilid nito ay mayroong malaking puno mga kapugi. Kaya maganda dito ay lagyan ng lamesa at upuan. Ang lupa dito ay hindi masyadong pantay kaya atin muna itong papatagin. Sakto din na umulan dito kahapon mga kapugi kaya medyo malambot ang ating lupa na binubungkal dito. Unti-unti namin itong pagandahin ang paligid ng aming kubo mga kapugi at inuumpisa na namin itong taniman ng iba't ibang klaseng mga gulay. Hindi man ito maramihan pero sapat lang din ito para sa aming pangangailangan. Pero ngayon ay tatapusin ko muna itong aking ginagawa dito mga kapugi para kung mag-umpisa na kami magtanim ay meron na kami mapagpahingahan dito sa likod ng aming kubo. Sa kakabungkal ko dito ng lupa, nakatama itong aking asadol dito sa tuyong ugat ng puno kaya inayos ko muna ito at itong piko muna ang aking ginamit sa pagbubungkal ng lupa at ginagamit ko lang itong asadol para pantayin ang bawat sulok. Tapos ay binayo ko ito para tumigas. Pinutol ko rin dito ang dahon ng pinya na nakasagabal sa paggawa natin dito ng pahingahan. Wala pa naman itong mga bunga pero sayang naman kung atin itong tatanggalin. At natapos na ako dito sa pagpatag ng lupa mga kapugi. Kaya sisimulan ko na naman dito ang paggawa ng hagdan. Nadulas na ako dito ng isang beses mga kapugi habang ako'y nagsisit up ng kamera. Sa pagbagsak ko ay sabay naman tumalsik itong hawak kong kamera at matagal ko rin nahanap kung saan ito napunta. Sa katagalan ay nakita ko lang ito doon sa ilalim ng aming kubo. Buti na lang hindi ito nagkaroon ng pinsala. Kaya sabi ko pag maglalagay ako dito ng lamesa ay lalagyan ko din ito ng hagdan. Buti na lang yung time na nadulas ako ay wala sa akin may nakakakita at wala din dito si Biyanan kaya hindi napahiya si Kapogi. At nang natapos na ako dito magporma ng hagdan, pinantay ko muna ang lupa dito na nakatambak sa ibaba at sinubukan tapakan kung matibay itong aking ginawang hagdan. At napansin ko kapag mali ang iyong apak dito ay parang mabubuwal o mapupudpod. Para maiwasang masira ay nilagyan ko ito ng kawayan para pang suporta para iwas tayo dito ng aksidente. Hindi man kagandahan itong aking ginawa, at least okay na din ito kaysa sa wala. Sinubukan ko itong apakan na may nakalagay na kawayan at ramdam ko ng matibay kaya akin na itong tinuluyan. Mahilig kasi ako manood ng mga primitive videos mga kapogi, yung mga naghukay sa lupa at ginagawang swimming pool. Tapos yung iba gumagawa ng bahay gamit ang putik. Sabi ko sa aking sarili, try ko kaya butasan itong bundok at gumawa ng palasyo sa loob para maiba naman. At nang natapos na ako dito sa paggawa ng hagdan, sakto naman dumating dito si binang kong babae at ang aking asawa. Magtatanim sila dito ng sili mga kapugi at nagpaplano kung ano pang pwedeng itanim dito. Ako naman ay kumuha ng kawayan dito para gagawin kong lamesa. Dito lang ako kumuha sa malapit mga kapugi dahil konti lang naman ang kailangan ko para sa aking gagawin. Tapos ay pagdating ko dito, pinapatuloy sa akin ni Binan ang mga kahoy na kanyang gagamitin para sa gagawin niyang pantakip doon sa mga bago niyang itatanim na sili. At busy naman dito si binang kong lalaki sa Alis ng mga damo doon sa tanim niyang mga pinya at pumili na ako dito ng kahoy na gagamitin ko sa aking gagawing lamesa. At itong mga kahoy na ito ay sobra ito nung paggawa namin ng kubo dito sa itaas ng bundok. Medyo mataas na rin ang araw dito mga kapugi, kaya dito lang ako nagpapanday sa area na malilim para hindi tayo mabilad sa araw mga kapugi. At tamang busy lang ako dito sa paggawa ng ating lamesa. Wala man ako gaanong experience sa pagpapanday, basta kung ano lang yung aking naisipan ay agad ko naman itong ginagawa. Nagputol na din ako dito ng kawayan na sakto lang ang sukat doon sa ginawa kong frame na kahoy. Nilinis ko lang ang katawan nitong kawayan bago ko ito biniyak ng maninipis. Inalis ko lang yung mga matatalim na parte para maging malinis ito tingnan. At nang natapos na ako dito sa pagkaliskis ng kawayan ay agad ko naman itong ipinako sa frame na kahoy na aking ginawa. Wala akong diunang pako dito mga kapugi. Meron lang akong ditong didos na pako. Kaya ang ginawa ko para hindi mabiyak itong ating kawayan ay sa gitna ko na muna ito pinakuan. Tapos ay nilagay ko na muna doon sa area na paglalagyan natin ng lamesa. Tapos ay busy naman ito ang biyanan kong babae sa paglalagay ng anahaw doon sa bago na yung tanim na sili para hindi ito mabilad sa sikat ng araw. At naglagay na ako dito ng kahoy mga kapugi. Ito yung maging silbing paa ng ating lamesa. Binaon ko lang ito na medyo malalim para tumibay. Paikis ang paggawa ko dito ng paa ng ating lamesa mga kapugi. At ang balak ko yung paa lang ang mag-i-stay dito sa lupa. At ang frame ng lamesa ay pwede itong matanggal sa kanyang paa para kapag hindi ito ginagamit ay pwede itong iligpit at ilagay dito sa loob ng ating kubo at hindi pa ito mababasa ng ulan at tatagal din ang pagkabulok ng ating lamesa. Yung mga hindi napakuan na salog ay akin itong inipitan ng kawayan at pinakuan para mas lalo pang tumibay at hindi mabutas kahit marami pa itong nakapatong ng mga bagay. At inadjust ko lang ito ng kaunti para ito ay sumakto. Pagkatapos kong gumawa ng lamesa ay nagligpit na ako dito ng mga gamit dahil kami ay magluluto na ng aming pananghalian. Sa susunod ko na ito gawa ng upuan mga kapugi dahil ako ay nagugutom na at wala na masyadong lakas. At kumuha na dito si Bianan ng pinya para ipanghahalo doon sa aming lulutuin. Hindi pa man ito masyado hinog mga kapugi, pero pwede na din ito kung lulutuin man lang. Kaya please lang sa hayop na dalawa ang paa at itim ang ulo. Kung may balak kayong kumuha ay wag muna ngayon dahil hilaw pa ang mga ito. Pero wag kayong mag-alala, update ko na lang kayo pag hinog na ang bunga. Nagsimula na dito mag-isa ang aking asawa ng mga rekado. Ito ay ang bawang, sibuyas at luya. Sunod niya naman dito inilagay itong hiniwang karne ng manok. Hinalo-halo niya lang ito ng dahan-dahan hanggang sa ito ay matumba. Naglagay na rin siya dito ng paminta at laurel. Sunod naman ay nagbuhos na din ng toyo at hinalo-halo na naman ulit ito ng dahan-dahan. Naglagay na din ng tatlong sili green para pampadagdag ng bango sa ating niluluto. Sunod naman itong pinya na bagong pitas. Kaya nung masakit na sa mata tingnan, ay akin na itong kinuha at inilipat dito sa kawali. Nakita ko kasi na hindi na makahinga yung ating niluluto at parang nasasakal kapag ito ay hinahalo-halo ito sa palayok.
Di ba nakahinga na rin sa wakas at nawawala na rin ang pamumutla. At nagkaroon na rin ng kulay itong ating niluluto. Naglagay na din ng suka at tinakpan. Nung malapit na matuyo ang sabaw, ay dito na ako naglagay ng seasoning. Tapos ay nagbuhos na rin ako dito ng gata. Isinama ko na ang dahon ng sili labuyo. Optional lang naman ito mga kapogi. Pwede nyo lagyan, pwede naman hindi. Pag kulang ang timpla, dagdag lang tayo ng asin. At antayin lang natin itong matuyo at lumapot ang sabaw mga kapogi. At nang nakita ko nang lumapot ng sabaw, ay akin naman kagad itong inalis sa apoy. At ito na ang aming nilutong ginataang adobo na manok na may pinya. Sigurado matatakam na naman kayo dito mga kapogi. At dito na din kami kumain sa labas ng aming kubo. At gumawa lang dito si biyenan kong lalaki ng pansamantalang mauupuan. Tara mga kapogi, kain po tayo. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Shoutout kay Alvarado Mervin from Ormoc Leyte, kay Vince Isaac E. Cano, kay Jerome Alvarez from Cavite, kay Christopher Bigal Angeles from Kalawaan, Laguna, kay Riza Dayo at sa kanyang family dyan sa Barangay Oras, Castilla, Sorsogon, watching from Valenzuela City, kay Robert Visido Garcia from Buenavista 2, General Trias, Cavite, kay Sil Castillo from Barangay Sablayan, Juban, Sorsogon, kay Francisco Isco Lucas M from Mariveles, Bataan, at sa namit ko sa FMB Resort, shoutout po sa inyo Sir Glenn at Ma'am Julie Diloy from Cavite. At yun lamang po mga kapogi, ingat!